Okay, so what's up, guys? Ito pa rin po ang inyong Papa, ang inyong Papa Wil Vlog. Yan. So, by the way, bago sa ating vlog ngayon, shoutout nga pala dyan sa mga bashers natin. Inggit, pikit, charot. <laughs> Oy, bueno, andito tayo ngayon sa ano, sa palayan. Okay, mag-ani tayo ng palay, guys. <laughs> Okay, dahil ngayon, oh, lalo sa mga inggit pikit dyan, mag-ani lang tayo ng palay. Walang pakialaman gan. Okay. So, ito. Mag-ani tayo ng palay, guys. Para ganito ang pag-ani ng palay. Ginaganyan. Huwag ganyan, ha. <laughs> Okay. One, two, three, four. Oh, tapos pag nakaganyan na kayo, kailangan nating tambakin. <laughs> Kailangan nating tambakin sa walang tubig. Kasi alam nyo naman, oh, ayan, maraming tubig dito, guys, oh. Maraming tubig. Kaya sa mga marunong dyan mag-ani ng palay. Oh, by the way, patalastas muna tayo. Shout out muli sa mga bashers, mga inggit pikit. <laughs> Yun. Sarap mag-ani ng palay, guys. Yun. Alam nyo, bata pa ako, ganito na ang tinatrabaho ko. Bata pa ako, bago ako lumaki. Yan. O, sa mga gusto dyan mag-ani ng palay, guys, mabilis ako mag-ani ng palay. Ganito talaga. Pero sa mga expert na mag-ani ng palay, dapat meron tayong ano, pantalon. Kasi hindi naaarasan ang ating legs. <laughs> Yan. Kasi mga legs natin, napakaputi. Wow. Hindi yan maaarasan, guys. Okay. Ano, inggit na naman kayo sa legs ko? Hindi. Yan. Okay. May namamatay dyan sa inggit. Nainggit sa legs ko. Yun. Galing ko talaga mag-ani ng palay. Yan. Okay, sige guys, ha. Sana patuloy niyo pong subaybayan ang aking mga vlog. Dahil pag ako yumaman, una kong bibigyan ng yaman yung mga bashers natin. Maniwala kayo, ha. Kaya I love you, my bashers. Hanggang sa muli, ako po si Papa Wil, ang sweetheart ng bayan. Charot!